Trahedya ang sinapit na ilang naninirahan sa isang nasunog na bahay sa Barangay San Isidro, Quezon City.
Nakaligtas ang ilan sa mga nangungupahan doon pero meron ding mga na-trap. Balitang hatid ni James Agustin.
Nilamon na nagngangalit na apoy at binalot na makapal na usok ang tatlong palapag na paupahang bahay sa labing-walo Agosto Street sa Barangay San Isidro, Quezon City, bandang alas dos sa madaling araw. Itinaas ng Bureau of Fire Protection ang unang alarma. Labing dalawang fire truck nila ang rumisponde, bukod pa sa mga fire volunteer group. Ang ilang bombero pumesto sa bubong sa likurang bahagi ng residential area para malapit ang makapagbuga ng tubig. Kita sa video na ito ang isang lalaki na nakaligtas mula sa nasusunog na bahay. Nagtamo siya ng sugat sa kaliwang siko kaya ginamot ng Emergency Medical Services ng B F P. Kwento niya, nagising na lang siya na malaki na ang apoy.
Pagtingin ko sa baba, pinakadaanan namin pa palabas, lakas na po ng apoy sa baba. Dumaan po kami sa bubong. May butas po doon sa bubong eh. Doon po kami dumaan. Pati asawa ko, doon po sila dumaan.
Dalawang cellphone at isang wallet lang ang naisalba ng residente. Nakaligtas din ang kanyang asawa, bayaw at pamangkin.
Laki ng pasalamat ko na ginising ko ng bayaw ko. Wala, segundo lang po, patay na ako. Lakas na po ng usok eh, tsaka apoy.
Paglabas ko po, dun sa third floor, umuusok na siya. Pero yung sa second floor, parang ano na siya, ang lakas na nung usok. Yung ano niya, talagang may fire na.
Wala ring nailigtas na gamit ang isang senior citizen na nagtamo ng mga paso sa iba't ibang bahagi ng katawan. Nang maapula ang sunog matapos ang halos limampung minuto, tumambad ang bangkay ng dalawang nangungupahan sa unang palapag. Hindi pa tukoy ng mga otoridad ang kanilang pagkakakilanlan.
Meron po kaming uh, nakita na dalawang bangkay sa ground floor. At uh, meron pa po tayong hinahanap na mga tatlo. Yung dalawang bangkay po, natagpuan po malapit sa may hagdanan. Yun po, uh, ngayon po uh, sa kasalukuyang hinahanap pa po yung ibang nawawala.
Iniimbestigahan pa ng B F P ang sanhi ng apoy at kung saang bahagi ng bahay ito nagsimula. James Agustin, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Sa huling uh, impormasyon na kalap ng G M A Integrated News, umakyat na sa walo ang nasawi sa nasunog na paupahang bahay dyan sa Quezon City. Abangan ang iba pang update maya-maya lang. May oversupply ng kamatis sa ilang pamilihan sa Pasig City. Sa Pasig Mega Market, forty pesos ang kada kilo niyan. Sabi ng ilang nagtitinda, nasisira lang ilan nilang panindang kamatis dahil sa oversupply. Ayon sa grupong SINAG, nasa four hanggang five pesos kada kilo ang Farmgate price ng kamatis. Panawagan nila magkaroon ng floor price para makabawi sa puhunan ang mga producer. Sa latest monitoring ng Department of Agriculture sa Metro Manila, twenty pesos kada kilo ang pinakamababang presyo ng kamatis. Mabibili yan sa Balintawak at Commonwealth Market sa Quezon City. Hanggang seventy pesos naman ang presyo sa iba pang pamilihan sa Metro Manila.
Patapos na ang buwan ng Pebrero, wala pa ring bagyo o low pressure area na namamataan sa loob o labas ng Philippine Area of Responsibility. Sa kabila niyan, may tsansa pa rin ng ulan sa bansa dahil sa hanging amihan at easterlies ayon sa PAGASA. Halos malaking bahagi ng Mindanao at ilang panig ng Visayas ang uulanin sa mga susunod na oras base sa rainfall forecast ng Metro Weather. Higit na nakaaasa sa maayos na panahon ng iba pang bahagi ng bansa, pero posible pa rin ang mga panandaliang ulan. Samantala, na-decommission na o pinalitan na ng PAGASA ang walong pangalan ng bagyo na ginamit noong nakaraang taon. Ayon sa ahensya, hindi na magagamit ulit ang mga pangalang Aghon, Enteng, Julian, Christine, Leon, Nika, Ofel at Pepito. Yan ay dahil sa malaking pinsala at eksa o epektong iniwan ng mga nasabing bagyo noong twenty twenty-four. Papalitan na ang mga yan ng Amuyaw, Edring, Josefa, Kidul, Lekep, Nanolay, Onos at Puwok. Sa twenty twenty-eight pa magagamit ang mga bagong pangalan dahil kada apat na taon nauulit ang listahan ng mga pangalan. Meron na rin itinalagang mga pangalan sa mga darating na bagyo ngayon twenty twenty-five.
Arestado sa Maynila ang isang lola at kanyang pamangkin dahil sa pagbebenta ng mga gamot na pampalaglag. Ang kanila umanong supplier, isang dayuhan. Balita hatid ni Jomar Apresto.
Sa gilid ng Quiapo Church sa Maynila, naaresto ang magtiyahin na ito pasado alas sais kagabi. Ang dalawa, nagbebenta raw ng mga gamot na pampalaglag. Ayon sa pulisya, mismong taga-simbahan ang nagsumbong sa kanila kaugnay sa nangyayaring bentahan.
Dito mismo sa simbahan ng Quiapo, sinasabing nagkakaroon ng bentahan ng mga pampalaglag ng sanggol. Muli raw umusbong ang bentahan nito ngayong taon.
Nagsagawa ng buy-bust operation ang Intelligence Division ng M P D. Positibo silang nakabili ng pampalaglag sa pitungpung taong gulang na babae na isa raw dating kagawad ng barangay. Napag-alaman na dati na ring nakulong ang lola.
Kasama ng isang foreign national uh, na nagbebenta din. And then we arrested uh, her again ngayon for the same violation.
Ayon sa pulisya, mga estudyante ang karaniwang parokyano ng mga nasabing gamot na mabibili ng one thousand hanggang three thousand five hundred pesos ang kada banig.
Hindi ito yung talagang ino-offer nila or no. It is done secretly. Minsan nga sa online pa eh. Gamot ito for uh, for ulcer. Kaso nga lang sa Quiapo, Ito is uh, pampalaglag or ginagamit nila for abortion.
Sa investigasyon ng M P D, lumalabas na isang foreign national na may asawang Pinay ang nagsisilbing supplier ng mga gamot na pampalaglag. Bukod sa Maynila, ibinebenta rin umano ito sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila sa pamamagitan ng online transaction. Ayon naman sa suspect, halos kababalik niya lang sa pagbebenta ng mga ganitong gamot. Itinanggi niya na dati siyang nakulong dahil dito.
Hindi naman ako nag-ano, ano, pa, pa tatlo-tatlo, dalawa, ganyan. Ngayon lang nag-ano yan eh, matagal na wala ng stock yan. Taon.
Ang kanya namang pamangkin, nagsisisi raw sa nangyari.
Alam ko po, pero sinamahan ko lang po siya eh. Ngayon lang po ako nagpasa nagpasama siya sa akin eh. Napakasakit po sa akin, may mga anak po po ako eh. Ano naman po ako alam eh.
Mahaharap sila sa reklamong paglabag sa Food and Drug Administration Act of two thousand nine. Nagpaalala naman ng pulisya sa publiko na huwag nang subukan pa ang mga ganitong gamot. Bukod sa delikado, illegal ang abortion sa Pilipinas.
Baka it will lead pa sa ikamatay nyo. It will lead to na madisgrasya pa kayo.
Jomer Apresto nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Sa ibang balita, pinaghahanda na ni Senate President Chiz Escudero ang mga opisina ng Senado para sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Inilatag ni Escudero ang administrative support sa impeachment trial. Magsisilbing Clerk of Court ang Senate Secretary. Tatayo bilang Deputy Clerks ang Senate Legal Counsel na mandatong mag-draft ng mga legal na dokumento gaya ng subpoena. Ang Senate Sergeant at Arms magsisilbi ng summons, subpoenas at iba pang legal processes. Ayon kay Escudero, layo nito na tiyaking maayos ang buong impeachment court. Epektibo ang inianunsyong Senate Admin Support Group hanggang matapos ang impeachment trial. Una nang sinabi ni Escudero na posibleng masimula ng impeachment proceedings sa Hunyo.